Kami po ay nananawagan sa mga kamag-anak ng mga suspect na, na sana po ay surrender nyo na o surrender na yung dalawang suspect o iba pang mga kasama nito para sa ikare-resolba ng kasong ito.
Kilala na ng mga otoridad ang dalawang pangunahing suspek sa pagkamatay ng labing walong taong gulang na si Ren Joseph Bayan na hinihinalang biktima ng hazing ng isang fraternity sa Jaen, Nueva Ecija. Ayon kay Nueva Ecija Police Director, Police Colonel Ferdinand Hermino, ang dalawang suspek umano ang sumundo sa biktima bago ang sinasabing final hazing at naghatid sa bangkay nito noong linggo ng hapon sa ospital.
Na-identified na po namin yung dalawang suspect at ito po ay for filing na sa court at uh, sasampahan po namin siya ng, sila ng homicide in relation to hazing law.
Nais naman ng bagong upong director ng Central Luzon Police na agad marisolba ang kaso.
Uh, may namatay na biktima ng hazing. Gusto natin sa lalong madaling panahon ay mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng uh, biktima. Na sa ganon, yung mga kamag-anak niya ay uh, mabigyan ng hustisya yung walang saysay na pagkamatay.
Bukod sa dalawang suspek, tukoy na rin umano ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng may-ari ng bahay kung saan sinasabing isinagawa ang hazing at kasama rin aniya ang mga ito sa sasampahan ng kaso. Sinabi pa ni Colonel Hermino na hawak na rin nila ang dalawa pang nakasurvive sa initiation rites na handang tumayong testigo sa kaso.
Uh, very important po ito kasi ito yung mga witnesses na talagang nagsasabi na kasama ang mga suspect sa kasong ito.
Nagpapatuloy naman ang operasyon ng mga pulis upang hanapin ang mga nagtatagong suspek. Ang San Pablo National High School, lubos ang pagdadalamhati sa pagpanaw ng isa nilang mag-aaral. Nagpaabot din ang mga ito ng pakikiramay sa pamilya ng biktima. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.